Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idols, no? So ngayon, yung gagawin natin is enhancement. So yung man nakikita yung tattoo sa taas mga idol, sa akin yan. At yung lion, yan yung ating old tattoo mga idol. So mga 2018 ko siya tinatuan mga idol. So yon, kaya ako pa rin yung mag-i-enhance. So shout out pa din ni Idol Mike. So dyan, syempre shout out pa rin sa ating sponsor, yung ating Big Waps Cartridges. So dalawang klase lang yung needles na gagamitin natin dito mga idols, no? 15 RM at saka 5 RL. At saka may i-announce tayo mga idol, no? So meron tayong isa-shout out mga idol. So kung gusto niyo bumili ng mga bagong t-shirt mga idol, so dito kayo sa kidgrindclothing.co, KidGrind Clothing. So napakagandang mga damit mga idol. So punta kayo sa page niya mga idol at pwede rin kayo sa website kidgrindclothing.com. So dyan mga idol, pwede kayo mag-search dyan mga idol. Bili kayo. Kapag makabili kayo, sabihan nyo ako mga idol, screenshot nyo kasi bibigyan ko kayo ng discount ng 90% discount kapag bumili kayo ng t-shirt or short. Tapos ipakita nyo sa akin mga idol, bigyan ko kayo ng discount. Okay? Klaro ba? So, paki-like na rin at paki-follow sa page ng KidGrind Clothing ko. So, yan mga idol, no? So, klarong-klaro yan. May discount kayo na 90% discount kapag bumili kayo ng mga t-shirt or short. Napakaganda at napaka-solid ng mga t-shirt na yan mga idol. Na hindi ka talaga mag ano yun tawag, hindi masasayang yung pera mo mga idol. So kaya bumili na kayo. Okay? So balik tayo sa ating tatuan dito mga idol. So yun, nagha-highlights na tayo mga idol. Grabe, napaka-solid ni Idol Mike. So yung in-enhance natin is gawa ko rin ng noong 2018. So halos 7 years na yung lumipas mga idol. So ito na yung ating final result mga idol, enhancement. So 4 na oras ko itong ginawa mga idol. 4 hours of session or enhancement. So you know, napaka-solid mga idol. At sa nagpapa-shoutout nga pala, so sa next video ko na lang mga idol, no. So yun, hanggang dito lang ating video. At I love you all.